Yes! Hello everyone! Natapos na akong naglaba. So, ang disadvantage lang if nag-rent kayo ng room, tsaka nasa second floor kayo, hindi kayo makakasampay ng mga ano nyo, mga nilabhan. So, what I did is, <laughs> pagpasensyahan nyo na. Yan ko muna pinatulo yung ano. Pag wala ng tubig yung mga labahan ko, ito-transfer ko siya dito. Okay lang naman kasi sure ko na ma-dry siya kasi nga yung sala namin, ano, nasisinagan ng araw. Kaya sure ako ma-dry yan. Tsaka, okay lang naman. Importante, mahalaga. <laughs> Alright, so this is my outfit today. Naka crop top tayo at saka naka dress like that. Ano, nakasayala. So, yun na nga. Kahit mahirap, hindi tayo magpapakabog sa kilay natin. Okay? Kahit anong hirap ng naranasan natin sa buhay, huwag kayong mawala ng pag-asa. At palagi magkikilay, mag-lipstick, para hindi alam ng iba na may ano ka, pinagdadaanan, o, diba? Kahit ganyan, tapos pulbo na lang din para maging fresh din tayo. That is the only way to uplift yourself. Eh, ano, mag ano ka dyan, magsasad ka lang, magde-depress ka lang. Tapos ano, diba? Ma-drain lang yung sarili mo at saka you don't know anong consequences sa health mo. Baka pag palagi mong iniisip yung problema mo. O, yun nga, nakakalat pa din yung aking mga gamit kasi nga hindi ko pa siya napaplastar. As sabi ko naman, nung kagabi ko lang ako naka-transfer dito sa new rent. New room na nirentahan ko na nagkakahalaga ng 1,500 pesos with water na yan at saka with kuryente. Okay! So, yun mga me.
So, itutour ko lang kayo dito sa mga gamit ko. <laughs> So, I have here maraming laptop po. Hindi sa akin yan, OMG. Itong blue sa workplace to, hiniram lang to. Dapat isasauli ko na to, pero hindi ko pa sinauli. Pero again, sa workplace to namin, tablet yan. Pwede ka namang manghiram basta may receipt ka na nanghiram ka. So, ito, ngayon, last year ko lang to nabili sa TikTok. It's only 3,200. Ano, it's 3,000 lang pala kasi nag-sale yung live na binilhan ko. So, it's 3,000 lang to. Hindi siya, napaka-quality sa iba na dapat quality yung laptop, hindi. So, ito yung binili ko kasi gusto ko lang, makagawa ng mga Microsoft at letters like that and PowerPoint presentation and grading. Yun lang. So, next is this. This is not mine. This is the laptop of my husband. Hindi ito gumagana kung hindi siya isasaksak sa kuryente kasi yung battery niya hindi na quality. Hindi na gumagana. So, pag inopen niyo siya na hindi sinaksak, hindi siya open. Parang low bat siya. Yun. Ito sa kanya din to. <coughs> So, ito, mga ano na to, mga 7 to 8 years na to sa kanya. Kaya, ganyan siya ka, hindi na siya quality gamitin. Pero magagamit pa naman din yan ito. So, ito din, I have here quotation. At least, no, ang sabi dyan, Jesus never fails. God who has called you into fellowship with His Son, Jesus Christ, our Lord, is faithful. 1 Corinthians 1 verse 9. So, yan yung nakasaad dyan. Gusto ko lang dyan i-display para maano daw ako, para ma-feel ko na Jesus never fails even though I feel like I am failure. Okay? So, Jesus will never fail. Trust Him. Trust the process. Dapat lalaban tayo mga mi. Hindi tayo papaapekto sa mga ganyang-ganyang mga ano dyan. Diba? And then, next, I have here my Bible. So, this Bible is for us, couple, married couple.
So, pagka-open nyo nito, tadan! Ano siya, mga mi? Wait lang ha. Ito yung laman ng first page ng Bible namin ng husband ko. So, may petsa dyan, December 28, 2020. Kasi nga, yan yung petsa ng wedding namin. Tsaka, ito yung favorite verse namin. Yung Ephesians 5 verse 22, "Wives, submit to your own husbands as to the Lord." And then, yung pirma dyan, that's mine. And then, ito, Ephesians 5 verse 25, "Husbands, love your wives just as Christ also loved the church and gave himself for her." So, ito yung pirma ng husband ko. So, pinirmahan namin talaga yan. Hindi para eme-eme ha. Para lang, ma-feel namin na we should be reminded that we should submit and love our partner. Then, nakalagay dito, "To God be all the glory," of course. So, yan yung Biblia namin ng husband ko. Actually, we have our different individual Biblia. Ako, may Biblia ako, mga mina. Pocket lang siya, mga ganito ka small. Dinadala namin yan anywhere, and then sa husband ko meron din. Ito yung Biblia na gusto namin. May isang Biblia na para sa aming dalawa. Ganon. So, next is, yan. This is our picture frame ng wedding namin. Ako lang yung nag-print yan, mga mi. Ang gusto ko lang is, kahit hindi ganyan ka-quality, at least may nakita akong ano. May soft copy man naman ako dyan, mga mi. Sa cellphone, sa Facebook, of course. And this stuffed toy here is the gift of my husband on our first anniversary during sa magbo-boyfriend and girlfriend pa lang kami. Ito yung binigay niya sa akin. Hindi ko talaga iniwanan at binigay sa iba. Even though I have a lot of things sa pag-transfer ko ng ibang room na rentahan. But then I still have this because it reminds me of his love to me through this gift. Oh, diba? Na-preserve. Last but not the least is Tadaan! Efficascent. This is our favorite talaga. Kasi nga, we're not that old naman. Pero, we're adult. We are in the adulting stage. So, ang mga hangin-hangin, oh, haplas lang katapat niyan.
Alright, that's all. Hindi ko na kayo itutour dun sa ibang part kasi those are my clothes. So, these are the priority kasi ito yung mga dapat hindi naka intact sa isang lagayan. Baka ma-damage and then they need to breathe just like me. Alright. Dito pala. Last one. Tadan! Even though LDR kami ng husband ko, I still have that design. Kasi nga, gusto ko ma-reminded that family is a circle of strength and love. My husband is my family. His family is my family. And my family is his family. So, family is a general word, and I should be reminded that I am loved. O, diba? Yun. So, kailangan hindi tayo magpapadala sa ating mga problema. Thank you guys for watching my room tour. Yan. Ewan ko ba dyan. Ito yung clip fan namin, no? Napakagandang quality. Totoo talaga yung sinabi sa TikTok. Napaka ganda itong gamitin at magdamag ko itong ginamit sa gabi, ha. Tapos, okay lang siya. Hindi siya nag-heat, thankfully. So, that's all. Ito yung water ko dito sa bahay. Ako talaga, mga mi. Kahit anong hirap, kahit sabihin ko wala akong pera, kahit piso, like nauubusan na ako, hindi ko talaga mapi-feel yung naubusan ako basta may water. May water sa loob ng bahay or sa loob ng room ko, namin, ng husband ko. Kaya yan, it's very important. May dalawa kaming bottle. For, sa akin nga, ano lang, ako lang mag-isa, pero dapat dalawa yung galon ko. Diba? Water is a sign of abundance. Kasi nga, dito sa earth, diba water yung mas dominant kaysa sa land? O, diba? <laughs> Manifesting. So, yun nga mga mi. Thank you for watching my life.
We will overcome this stage of our lives kahit from rags to riches tayo. Ang ways lang natin para matanggap na naghihirap tayo is that we accept it. I-accept natin and then pag na-absorb na natin, let's change our lifestyle. Yun lang. Ako, hindi ko sinasabi na mayaman ako. Sabi ko nga sa vlog ko last night na umiiyak ako kasi nga marami akong utang, maraming naniningil sa akin and I don't have that money to pay. Nalunod kasi ako sa utang. But what should I do? Hindi na lang ako gagalaw? Hindi na lang ako hihinga? Or ano, paano ko mababayaran sila kung hindi na ako healthy? Like, paano ko sila mababayaran kung tunganga na lang ako kasi nga I have lots of problems like that. So, I have to accept, I have to be humble, and I have to change my lifestyle into simple things, no? Like for this one, I changed my room into an affordable room. Kasi ano, yung unang room ko is ano, 2,500 siya monthly. Walang, ay hindi include yung kuryente. So, 3K yung monthly ko doon. Dito, ang 3K ko for 2 months na. So, makakatipid talaga ako. So, yun, mga isinalang-alang ko, I should do this for my own peace of mind and for me to change my lifestyle and to pay all my debts and promise to myself na hindi na talaga ako magkakaganito because I will never, I promise to myself na hindi na talaga ako mangutang sa laki ng interest ng mga tampuhay dyan. Sa mga tampuhay dyan, grabe kayo mag-interest sa amin, ha? Kasi kami yung nagni-need ng money, ha? Don't worry, mababayaran ko rin kayo. Alright, goodbye!